Magandang umaga po sa lahat, mga boss. So nandito po tayo ngayon sa ating munting farm ni Boss Martin Escolin dito sa Padre Garcia, Batangas, mga bossing. So for today's video, mga bossing, pipili po tayo ng pa-ending ni Sir Daniel Casanova, mga bossing. Pipili ulit tayo ng apat na piraso. So sa mga nanalo po nung nakaraang week sa kanyang pa-ending po, congrats po sa inyo. At sana ay maparami niyo po yan, mga bossing. So yung mga nanalo kahapon na nandito sila, sabay-sabay sila nilang kinuha yung tatlo nilang napanalo ng manok. So nagkausap kami, yung sabi nila ay paparamihin nila daw yun. Kasi nga eh, yung napanalunan nila, meron tayo dong 3/4 sweater, 1/4 Boston, 50-50 yellow legged hats, 50 Boston. Halos two-way cross yung napanalunan nila, mga bossing. So merong malaking percentage ng mga sweater, Boston, yun, mga bossing. So sa pag-breed nun, broodstock quality naman siya, pero two-way cross, hindi na sila mahihirapan doon, mga bossing. So tara, pipili po tayo ng mga pa-ending ni Sir Daniel Casanova, mga bossing. So ito po yung isa sa mga napili natin, mga bossing. Escolin White. Two-way cross, Boston sa Nino White, mga bossing. Boston Roundhead White ng GCGF Game Farm, mga bossing. Owner Martin Escolin. So yun na, napakaganda po yung white na yan, mga bossing. So isa po yan sa mga pipiliin natin. So pipili pa tayo ng iba dito, mga boss. Balak ko sanang piliin dito ay isang bulik, isang white, at saka dalawang pula na manok, mga bossing, o pungkan kung tawagin. So mamarkahan po natin yan. At pipili pa po tayo ng iba pang mga manok, mga bossing. So maghahanap po tayo kung meron pang mas maganda pa dyan, mga bossing. So ito yung isa, mga bossing, pipiliin din po natin ito. Ang crosses naman po nito ay isang Boston sweater sa 5K, mga bossing. 50-50. Yan po, mga bossing. Napakagandang manok yan, mga bossing. So isa yan sa mga pipiliin natin, mga boss. Ang tikas ng manok nito, mga bossing.
Yan po mga bossing, ang isa sa pipiliin natin. Isang sweater Boston mga bossing. Isasama po natin yan sa ating pa-ending. Napakagwapong manok yan mga bossing, oh. Tingnan nyo naman. Yung tindig, yung balance niya. Tsaka punong-puno yung katawan ng ating mga manok mga bossing. So yan po, isa sa pipiliin natin na pa-ending mga boss. So nakahanap na tayo ng tatlo. Meron tayong bulik, isang white, isang sweater Boston mga bossing. So hanap pa tayo ng tatlo pa uli. Ilagay natin dun sa <clears throat> ating gradas at doon natin ipa-finalize mga bossing. So pipili pa tayo ng tatlo. So yan na po mga bossing yung napili natin pampa-ending ngayong month na ngayong weekend na ito mga boss. Ito po siya mga bossing. Tsaka ito pa po yung isa. Dalawang sweater Boston mga bossing, 50-50 ulit yung isasalang natin sa pa-ending ni Boss Daniel Casanova mga bossing. Yan po mga boss. At saka isang Escolin White. Ito po yung Escolin White mga bossing. Yan po ang ating Escolin White mga boss. Magandang manok yan. Tindig pa lang maganda na. So yan po yung napili natin na pa-ending mga bossing. At saka samahan natin ang isang bulik. <clears throat> Ito naman po yung bulik na isasama natin dun sa dalawang Boston sweater at saka isang Escolin White. Yan po mga bossing.
Yan po yung bulik na isasama natin sa pa-ending natin. So kung gusto kayong tumaya dito mga bossing, every week nagpaparaffle po si Boss Daniel Casanova mga bossing, yung kanyang bayaw ni Boss Martin Escolin. Baka gusto nyong tumaya, PM po kayo sa kanyang Facebook account. Ang kanyang Facebook account po ay Daniel Casanova mga bossing. Kung hindi niyo po siya makontak, pwede niyo po akong i-message sa aking Facebook page, Reytv. O di kaya i-PM niyo ko sa aking Facebook account, Ray T. Kinan. So, yun lamang po mga bossing at magandang araw sa lahat mga boss. God bless po sa ating lahat. Magandang araw po mga bossing.